Ah, good morning, good morning po guys. Nandito na tayo ulit sa Sandbar guys. Araw ng Sabado ngayon. So, nakarating na tayo dito sa Sandbar. Pagdating natin dito guys, nandito na yung dalawang ating kasamang mag-ice cream at kukunti pa ang ating guest dito sa area ng Sandbar guys. Ay, may paparada dito ng aking bangka. Unahan natin dito sa mga kasama natin. Tayo maunahan pa. Ah guys, nandito tayo sa bagong dating na bangka. Kay Christian Lloyd. Ayan. So, dito tayo sa tubig. Dalawa natin nandun sa gilid. Ayun. Saka nandun sa kabilang dulo. Ha, mas kakunti ngayon kaysa nung nakaraan linggo. Ito yung bagong dating. Ito yung mga sakay. Binabantay natin baka kumuha ng ice cream po. Ah guys, nagkakabawasan na natin guys dito sa Sandbar. Ayan. Oh, Nagkakauwi na ba guys yung iba. So ilan na lang matitira dito. Ating mag-ice cream nandito pa, saka yung isang mag-ice cream nandun sa kabilang bangka kulay dilaw. So tatlo pa rin kami dito guys. Time check natin ten thirty ng umaga. So ayan, may parating bangka. Baka dito dadaan dito sa kabila. Abangan natin dito sa kabila guys. Baka mauna tayo ng dalawa natin kasama. Ayan. Kaunti na guys ang guest natin kaysa nung nakaraan linggo.
Huwag kayo iiyak.
Ayan guys, alas dose na. Lubog na ang sandbar. O, konti na guys natin na ulit dito sa area ng sandbar guys.
Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo.
Ayan, kaunti na ang guest natin. Isa natin kasama na doon, saka yung nandun sa kabila. Bali tatlo, tatlo pa kami dito. Ilan? Ilan to? Dalawa?
Sipod na, sipod.
Si Pods. Mangang hindi. Ayan guys, alauna medyo na. Lubog na sandbar.
At lima, limang bangka nandito guys sa area ng sandbar. Ating pa isa. At nagsusolo, magtitinda lang tayo dito sa area ng sandbar. Kaya wala na. Wala na tayong kasama mag-ice cream dito. Solo na tayo. Baka naman makakabenta na tayo dito guys, guys sa mga oras na to. Ngayon ay halos wala tayong bawas, halos sa sampung piraso bawas natin. Wala na tayo kasamahan. So, pag-asa na natin ito makabenta guys. Ayan. Francesca. Ito. O, konti na ang gas natin. Alauna medyo na guys. Ng hapon. Ayan, pag-asa. Dumarating ang pag-asa guys.
Yes.
Ayan, three thirty na po. Ng hapon, ayan. Umalis na naman ang mga bangka dito guys. May pumalit na tatlong bangka po. Madalang na po may dumarating ng bisita at mga, mga bangka dito guys. At kukunti na rin po ang sandbar natin. Ayan, palubog na. Palubog na siya. Kukunti na na nakalutaw. Mamaya may lubog na po. Ayan, so kunting oras na lang po guys. Ating pananatili dito sa sandbar. At tayo mamaya baka pagdating ng alas kwatro media o alas singko tayo lalarga na guys. Kukunti na ang bisita guys. Kukunti na rin po ang sandbar ang ating nakikita dito sa area. Ayan, ha, halos lahat na area, halos lahat ng part ng sandbar guys may tubig na. Eh, may payong na lang ang natitira guys. Eh, may payong na yun. Ang walang tubig guys. Ang, ang mga guest po niya, nag, may-ari niya ay nandun po sa uh, niligo.
Big Boss. Shout out.
A few moments later.
Ayan guys, alas kwatro na. Ngayon lang nagdadatingan ng mga guests natin. Panayod natin ang mga bangka po dito. Yan. Ayan guys, so, alas kwatro na mahigit. Nagdadatingan ng mga bangka dito guys. Ayan. May laman mga guests. Ayan ay dumami na naman po ang bangka namin ng mga guests. Ayan. Sandbar natin, lubog na. Maliit na ang sandbar. Maya may lubog na dito. Lubog na po ang sandbar. At may may din ay lubog na rin po ang araw. Yan. Oh, ayan, hintay lang tayo. Ilang minuto pa guys. Pag wala naman yung mga portare, uwi na tayo guys. Yan. Pag meron, hanggang alas singko tayo. At tuloy anak, anak natin. Ah guys, five fifteen na ng hapon. Yan. So, mag-ayos lang tayo ng gamit guys. At tayo lalagay ng pag-uwi. Ayan. Lubog na po yung sandbar natin guys. Ayan. Medyo ano, yung mga bato na lang po nakikita natin. Oh Ayan, lubog na. So tayo ay may may lulubog na din pang araw. Tayo lalagay na sa pag-uwi. Yan. Ah, kahit may nadating pa guys ng mga guests, mga bangka may laman guys, tayo ilalagay na sa pag-uwi. At baka gabi na naman tayo sa pag-uwi guys. Yan, mag mag mag-ayos lang ang gamit natin guys. Ayan guys, alas sais na. Dito pa rin tayo sa sandbar guys. At tayo nasira na naman po ng makina ngayon. Ayan, papailan na naman po tayo sa tagakalayot ng bangka.
Wow naman! Wow! Wow!
Ayan.
Parang may naamoy ako hindi maganda.
Bagong bili, sira na naman ang bang makina. Ah, papunta Kalayo tayo. Sira makina. Lubog ng araw. Ayan guys, nasa Kalayo na kami. Ayan. Dito ko muna iiwan ang bangka ko sa araw na ito. So, bahala na bukas kung makapagtinda tayo guys.
Um, magta-tricycle na lang tayo kaya papahatid tayo sa mga motor dito sa kanila. At medyo mahal-mahal na singil ng tricycle dito, magta-tricycle tayo. Pero kung may motor sila guys, papahatid tayo sa sa atin, sa bahay. Tapos yung ibang gamit natin, iiwan natin dito sa bangka. Tara guys, hindi natin alam kung saan babara to guys. At mamaya maya daw po, pagdating doon sa Pangpang, wala daw po signal doon sa tabi. So asahan na natin hindi tayo makakakontak sa kabila po para sunduin tayo dito sa Barangay Calayo. So gagawin natin guys, magta-tricycle tayo kaya magmotor. Sino bakante dito sa area, area ng Calayo ng ating mga tropa.
A few moments later.
Hi guys, andito tayo sa Calayo po. Ayan. Naghihintay po tayo ng responde na sundo sa atin sa taga sa amin po. Andito tayo kay tropa. Ayan. Lager nga kayo pre. Oo. one point four
Oh,
K. Ayan guys, uh, sila po ang caretaker itong resort na to. So dito muna tayo tumambay habang naghihintay tayo ng ating sundo. So tumawag po tayo doon sa ating uh, barangay para sunduin tayo dito. Tama, ganun kabait ang mga tao dito guys. Oh. Yung mga caretaker, binigyan tayo ng kape. Pampatanggal ng lamig guys. Ay muna kayo dalawa.
Sana all.
Yan.